Kapag ang magnanakaw ay biglang nagsasalita, tunay ba ang hangarin? O may itinatagong pansariling motibo? Kamakailan, isa-isang lumabas ang pangalan ng mga makapangyarihang politiko at kontraktor na dawit sa bilyong pisong korupsyon. Fake bidding, ghost projects, kickbacks, offshore accounts. Mga proyektong hindi itinayo pero may perang nawala. Pero ang mas malaking tanong, bakit ngayon? Bakit bigla na lang nagsasalita ang mga nasa loob ng sistema? Galing ba ito sa konsensya o isang planong iligtas ang sarili? Katarungan ba ang hanap o immunity? Katotohanan ba ang inilalantad o distraction lang sa mas malaking kasinungalingan? Ang mga whistleblower na ito bahagi rin ng bulok na sistema. Kumita sila. Umunlad sila. Namuhay sila sa karangyaan habang ang karaniwang Pilipino ay nalulunod, literal. Kaya bakit sila nagsasalita ngayon? Takot bang makulong? O gusto lang ilaglag ang ibang kasabwat? Ang mga pangalan nilang inilabas, mga kilalang politiko, kontraktor, at opisyal ng gobyerno, diumano'y kasabwat sa pagnanakaw ng pondo para sa flood control projects. Mga proyektong dapat sana'y nagsasalba ng buhay pero ginawang negosyo ng ilan. Bago natin palakpakan ang sinasabing katotohanan, itanong natin. Hustisya ba ito o bahagi lang ng mas malaking cover-up? Manatili kayo sa video. Dahil ngayon, ilalantad natin hindi lang ang skandal, kundi pati ang mga motibo sa likod ng biglang pagbubunyag. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon. Para sa kwento ng korupsyong hindi mo pa naririnig, at mga pangalang akala mong malinis pero lubog pala sa dumi. Sino sina Curlee at Sarah Discaya? Kilalanin sina Curlee at Sarah Discaya, isang power couple na namumuhay sa labis na karangyaan. Luxury cars, mansion, designer brands, jet-setting abroad. Pero heto ang tanong. Saan galing ang kayamanan nila? Ayon sa mga dokumento, galing sa buwis ng bayan. Sila raw ang may-ari o may koneksyon sa mga kumpanyang Alpha and Omega Gen Contractor Ampersand Development Corporation, Saint Timothy Construction, Saint Gerard Construction. Ilang daang milyong piso ang nakuha nilang proyekto mula sa D P W H, Department of Public Works and Highways. At anong klaseng proyekto? Flood control infrastructure. Pero karamihan sa mga proyekto, hindi natapos, substandard, o ghost projects lang. Pera para sa baha naging pera para sa luho. Hindi lang basta sila naging bahagi ng sistemang bulok, sila mismo ang nakinabang dito. Sa gitna ng kanilang imperyo ay isang network ng mga kumpanya na paulit-ulit na nanalo sa kontrata ng gobyerno. Pero paano sila nanalo? Simple lang. Hindi sila sumunod sa patakaran. Bidding. Formalidad lang. May mga fake na kumpanya na parang kasali, pero scripted lang para magmukhang may kompetisyon. Pag nakuha na ang kontrata, overpriced agad. Falsified invoices, materyales na hindi dumating, labor na walang tao, lahat ng klase ng panloloko. Marami sa pondong iyon, ayon sa imbestigasyon, itinago sa offshore accounts. At habang pinoprotektahan sila ng mga opisyal sa gobyerno, tuloy-tuloy ang pagnanakaw. Ang kapalit? Kickback. Katahimikan. Buhay na luho galing sa sakripisyo ng bayan. Hindi sila nahiya sa yaman nila, ipinagyabang pa nila sa social media. Mansion. High-end cars. Branded outfits. Private jets. European tours. Custom watches. Para silang hari at reyna na ang yaman ay hindi pinaghirapan, kundi ninakaw. At ang mas nakakagalit? Tinatawag pa nila ang sarili nilang nepo babies. Proud na galing sa koneksyon, hindi sa trabaho. Ang perang ginamit sa luho nila. Pondo na dapat sana ay nagtayo ng mga flood control systems. Mga estruktura na sana'y nagligtas ng buhay. Pero ang bawat post nila sa Instagram, parang sampal sa mukha ng mga Pilipinong lumulubog sa baha. Baha ng kasinungalingan. Ayon sa datos ng N D R R M C, halos dalawampu malalaking pagbaha ang nararanasan taon-taon sa Pilipinas. At habang tumitindi ang ulan at bagyo dahil sa climate change, mas lumalala rin ang epekto dahil sa kapalpakan ng gobyerno. Drainage na mabilis masira. Dike na di tumagal. Mga proyekto na wala man lang pundasyon.
Sa likod nito, mga kumpanyang konektado sa Discaya. Bilyon ang kinolekta pero wala halos na ipagawa. Hindi dahil kulang ang pondo, kundi dahil ninanakaw ito. Ang baha sa atin, hindi lang gawa ng kalikasan, gawa rin ng mga politiko. Ang paglilitis nagsimula. Dahil sa lumalaking galit ng taong bayan, pinilit ang Kongreso na magsagawa ng imbestigasyon. At dito lumabas ang totoo. Isang malawakang sabwatan ng mga kontraktor, opisyal, at mga untouchable na politiko. Walang feasibility studies. Binabalewala ang technical standards. Paulit-ulit na binibigyan ng kontrata ang mga parehong pangalan. May mga whistleblower na lumabas dala ang dokumento, recording, testimonya. Sabi nila, bago pa man magsimula ang konstruksyon, hati-hati na ang pondo. At ang masaklap, walang matinong proyektong maipakita. Bilyon ang nawala. Walang napanagot. Walang hustisya. Konsensya o kunyari lang. Ngayon, isa-isang lumalabas ang mga pangalan. Senador, Gobernador, Opisyal. May nagsasabing galing ito sa konsensya. Pero marami ang hindi kumbinsido. Taktika lang daw ito para makaligtas. May gustong makipag-plea bargain. May gustong magturo ng iba. May gustong magpaka-bayani pero dating kasabwat. Kaya tanong, katotohanan ba ito o survival lang? Sa sistemang batbat ng traiduran, sino pa ang mapagkakatiwalaan? Katarungan, malayo pa rin. Ang kaso ng Discaya at ang flood control fiasco, hindi ito isolated case. Isa lang ito sa maraming kwento ng korupsyong naging normal na. Kapalaluan na walang kapalit na parusa. Sistema na bulok mula taas hanggang baba. Pero ito rin ang pagkakataon para maningil. Ngayon, ang mga pangalan ay nailabas. Ang mga account na trace. Ang pera may bakas. At ang taong bayan gising na. Panawagan. Ayusin ang bidding process. Maglagay ng independent audit. Gumawa ng real-time transparency tools.
Hindi lang skandal, ito ay wake-up call. Ang kwento nina Curlee at Sarah Discaya ay higit pa sa babala. Ito ay salamin ng bansang pagod na sa paulit-ulit na siklo, korupsyon, denial, sakuna, ulit-ulit. Kung hindi tayo kikilos ngayon, ang susunod na baha ay hindi lang sasaklaw sa mga tahanan. Ibubura nito ang kaunting tiwala na natitira. Panahon na para humiling ng higit mula sa ating mga leader, institusyon, at sa ating mga sarili. Dahil ang public service ay hindi negosyo. Ang buwis ay hindi personal na pitaka. At ang korupsyon ay hindi lang usaping politikal, ito ay usaping makatao. Panagutin ang utak, hindi lang ang alalay. Dahil bawat pisong ninakaw, bahay na dapat ligtas. Buhay na dapat naligtas. Pamilyang hindi sana nalunod.